Ayan na guys, luto na. Ready to serve.
Yan guys, for today's video, luluto tayo ng papaya. Ang dami guys. Mekos-mekos. Gata tayo ng papaya guys. Yan, lagyan natin ng toppings na piniritong galunggong. Dami na yan. Ang kanda hinuga na. Yan, ito yung ating pang toppings mamaya guys, ang galunggong.
Paggabi sila to. Kung umaga, sir.
Yan na guys.
Dito mo pindot.
Ano guys, punuan. Ping, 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 ping! Grabe guys, oh. Pang ano, pang pesta. Punuan.
Ayan na guys, luto na. Ready to serve.
Ayan na guys, kain na. Taga ano lang, 50 yung serve. Thank you for watching. Yan, shout out sa mga taga Casaribal. Saribal Boys. Shout out kay Boss Nelson.